Ano ang mga manggagamot na kagaya ko. Bakit Ang mutya nila ang kulo?
Magandang buhay.
Samantala mutya ko.
Araw ng Biyernes.
Pero kumulo sa kanya, yung hindi tuloy.
Tayo po ay nandito. Oh, ang ating mga kautol, ayan oh. Eh, kumukuha ng karagdagang kaalaman pagdating sa espiritual na panggagamot at pangkumbate. Sabi ko nga po, huwag kayong kukuha dyan sa mga Facebook o sa mga YouTube dahil walang formula yan. Dito, ito ang formula, ito, oh, ayan, ayan, ito, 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 ito. Nandito ang formula, nandito, ang dami niyan, oh. Ayan, ay mga sa libro lahat yan, ayan, oh. Oh, ayan. Nasa 23 na libro po yan. Hindi kayo maliligaw pag may libro. Huwag kayong kukuha sa Facebook o sa YouTube kasi dyan sa YouTube maaari kayo maligaw. Hindi nyo alam kung yung orasyon dyan ay kaliwa o kanan. Sa libro po may formula. Alam nyo kung iyan ay kaliwa o alam nyo kung kanan. Ngayon, kung gusto mo gamitin ang kaliwa, eh bahala ka na sa buhay mo. Pero po dito sa libro, ikaw ang mamimili. No? Kaya wag, sinasabi ko sa inyo, kung titingin ko dyan sa mga YouTube at Facebook, ay ayusin ho ninyo at baka kayo ay magkaguhit. Ito sa mga aking mga alagad dito, nagkakaroon na ng guhit. <laughs> Kung ano-ano sinasalpak sa katawan. Oh. Sasampulan ko kayo, ha. Kukuha tayo dito. Ito ay sa Tres Picos. Ito ay sa Kalikasan. Ito ay dasal ng tingero, konsagra, debosyon. Sagradong dasal ng ibang kagamitan, panggagamot. Dito tayo. Santo Niñong Hubad. Dito na po lalabas ang katakot-takot. Bago gamitin ang Santo Niñong Hubad, ay natatakot akong ituro ito. Bakit po? Eh, puro sa pambababae ito. Masisira ang buhay mo. Tutulo, sasampulan ko kayo ha. Eh, ayoko na itulong itong panalangin na to. Yan, yan. Ito po sa Santo Niño ho. Oo, Santo Niño Hubad. Tingnan nyo dito ha. O, ayan. Ito yung mga dasal muna. Kaya hindi basta gagamit kayo ng Santo Niñong Hubad. Ayan ang mga dasal muna, oh. Oh. Yun. Orasyon ng Niño Jesus upang sino mang babaeng matitigan ay sumunod sa iyong ibig. Ay, naku, delikado. Sample pa lang ho yan.
Ay, ayokong ituro yan. Eh, wag na ito, buklat nito. Ayokong kayo. Ang gusto, ang hangad ko sa inyo ay ano, ay matuto ng naayon, nabubuhay kasama ang pamilya mo. Hindi ito para ito. Wag ho ito dito. Meron pa nga ho dyan, oh. Ayan, oh. Mahika. O, di po ba? Kaya yung iba po dyan, eh, naku, mahirap na. Ano ba ang magandang ituro sa inyong libro? Susi ng Kapangyarihan. Oh, ito yung Sator Coronados. Oh, bubuklat tayo ng Sator Coronados, ha.
Yung isa
Panalangin sa Sator. Lahat dito kasi may dasal. Hindi pag nakita mong orasyon, bira ka ng bira, eh, dapat eh may ano, tulad nito. Oh, ganito po ang dasal, oh. Diyos ng lahat ng mga Diyos. Panginoon, lahat ng mga Panginoon. Ako po si Rodel Mitralim. Ayan, pangalan. Ipinanganak noong August 10, 1963. Ayan, nakalagay dyan, kaarawan. Tapos nakatira po sa, oh, Block 67, Lot 22, Phase 7, Mabuhay City, Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Isinasamo ko po sa inyo na ako ay patawarin sa aking mga kasalanan. Ipagkaloob po nawa ninyo ang bisa ng aklat na ito para sa ikabubuti. Ako po inyong gabayan, tulungan at samahan po tungo sa ikabubuti. Eto po. Iyaw, bi, hod, hi, baw, he, haw, aha, ha, huwa, ahuhay, M, F, S, R, Ad, Ak, Az, A, Ye, U, A, Aksa, Aza, Aksa, Aza, Aksa, Akza, Za, Aksa, Az, Zazas, Ahub, Mulak, Hau, Zaks, Aha, Eka, Dak. Saday, Adonai, Tij Minik, Umonsyon, Rebe, Agla, Ra, Elohim, Pedinis, Obela, Sabaot, Ehia, Noi, Elhaneya, Teos, Orsois, Palawis, Irumoy, Arwatsi, Oray, Teosi, Atanatos, Zuzi, Oha, Aha, Aux, Gonit, Izut, Izun, Kubud, Inub, Iksu, Ajit, Egusum, Okulum, Deum, Deum Rex Lux, Ohu, Gozuo, Utulo, Ziduo, Ioa, Iea, Iua, EOI, AE, Sex Batum, Loxiam, Siusumux, Swiswimux, Zauzumux, Mauruam, Ahum Huraw, Resurrexit, Al Aksua, Aha. O, ayan po ang Yan, sa ano, nakalagay na sa limang krus na nasa loob at labas ng apat na sulok ng mundo at sa mga anghel na umaalay sa mundo, sumapiling kayo sa akin. Ako ay inyong tanglawan, ingatan, pamahalaan at iligtas sa lahat ng kapanganiban. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Saugnat, Adunadam, Tadaksak, Ognat, Rehop. Rex Christum Deum in Deum meum Abaam Abilim Abies Abeste. Ha Enam Keter, Chokma, Bina, Ches, Gebura, Tiparet, Metzak, Hod, Heos, Yesud, Malkut, Hod, Haubau, Dalet, Sabaot, Ziu, Amator, Ohay, Rex, Verbatim, Orberex, Verbum, Oka, Octa, Rexum, Verbatim, Oliverum, Redium, Verbum, Jesus Domine Eterno, Jesus Domine Sagrado, Jesus Emmanuel Salvador del Mundo, Ak, Akdo, Akdum, Akdudum. Yan po yung sa Star sa ano, napakarami po nito. Pero, ano po tayo, meron po tayo yung sa hipnotismo. Ay nako, ito yung dinadali ng mga ano, ginagawa sa kaliwa. Ito yung sa aklat ng Dios Portis. Ayan. Sagradong Usal at Mataas na Karunungan. Libro Sagrado ni Cristo. Ayan. Ito pa, ang dami. So, dito muna tayo. Yung para bigyan natin kayo ng ano. Ito. Ano ba tayo? Maglalagay tayo ng ano? Ayan. Ito, ito, ito. Halimbawa nito, ikaw ay nasa gitna ng digmaan. Yan.
Kinuha ko lang yung ano.
At nais mong maligtas mula sa umuulan ng mga bala, lihisan ng bala at magkaroon ng matinding kabal at kunat ng iyong katawan upang ikay hindi mapinsala ng mga kanyon, bomba at lahat ng uri ng armas de fuego at patalim. Sambitin mo lamang ang susi at idugtong ang salitang Salvame na kagaya na makita sa ibaba. O ngayon, ibig po sabihin niyan, pag ikaw ay isang sundalo, militar, pulis, barangay tanod, kasi pati barangay tanod, may baril na rin ngayon.
Tatanggalin na nga daw eh.
No, oh, ayan. Pag ikaw ay inaambos o binabaril ka o ano man nasa laman ng ang babanggitin nyo lang, walang iba. Ha? Aram, Akdam, Aksadam, Ayudadme, Salvame. Ayan, di ba? Ha? Oh. May ayudadme. Ibig sabihin ng ayudadme, ayan, saklolo. Kasi nakalagay dito, Aram, Akdam, Aksadam, Salvame. Ayan, para sa salitang yan, digmaan, nais mong lihisan ng bala, magkaroon ng matinding kabal at kunat ng katawan. Pero para mas malakas ang Salvame, lagyan mo ng Asa na? Ayan o. Ayudadme. Aram, Akdam, Aksadam, ayudadme, salvame. Yun. Tumayo ka na at makipagrakrakan ka na. Oh, yan po. Yan ang itinuro ko po sa inyo ngayon. At maulan. Dito, puro, ayan po si, ayan, si ang ating CNF. Si ang walang ibang magandang lalaki ng mga Tagalog. Ayan. Ang chairman at ang presidente. Ayan po, oh. Yung dalawang yan. Oh. Oh, yan, ulitin ko po. Ang Aram, Akdam, Aksadam. Ano po ba ang Aram, Akdam, Aksadam? Para malaman ninyo. Ang Aram, Akdam, Aksadam po ay ito. Para malaman nyo kung sino ba yung si Aram at si Aksadam. Ayan. Parang baliktad yata ito pagkakalagay ko ito. Ayan o. Aram, Akdam, Aksadam. Ang Aram po, pangalan ng Ama. Akdam sa Anak, Aksadam sa Espiritu. Yung isa pang Aram, Akdam, Aksadam, yan po yung tatlong hari, ha, ng dagat. At si Aram Aksadam ay tatlo din po, no, na siyang persona na bumubuhat ng mundo. Yan. Kaya ang Aram Akdam Aksadam ay kung gamit mo, gagamitan mo lang ng halimbawa, yang Aram Akdam Aksadam, ito, Aram Akdam Aksadam, lagi nyo lalagyan nyo ng salbame. Katulad nito. Pero kung ikaw ay humihingi ng depensa, sasabihin mo, depensa, ikaw ay napapalaban sa tagaan. Aram, Akdam, Aksadam, dependame, lalagyan mo ng salbame. Oh. Kung di man ikaw may hilingin, sasabihin mo, Aram, Akdam, Aksadam, nignime. May hiniling ka. Mama, na gusto mong gumaling ka sa sakit, nignime, lalagyan mo ng salbame. Ayun. Ayun na, siguro po, malinaw na yan. No, ito yung Hindi lang ito sa, ang Aram Akdam Aksadam ay hindi lang po sa labanan, sa pagkalalaki, sa kabal, kunat. Ito po ay pwede rin sa panggagamot. Ito po ang formula. Magmula sa Aram, Akdam, Aksadam, kung ikaw ay sumasakit ang ulo, sasabihin mo, Aram, Akdam, Aksadam, ako po'y tulungan mo sa sakit kong nararamdaman. Sana po mawala ang sakit ko. Ayudadme, lagyan mo ng salvame. Yan. May sakit ka, nga naman. Kung ikaw ay nasa kagipitan na hindi ka makalabas-labas ng bahay, no? Lagyan mo ng ano, Aram, Akdam, Aksadam, dependame, depensahin niyo po ako. Yung depensa sa katawan. Baka ikaw'y bugbugin o ano, saktan o ano man. Bawa, nahuli ka ng pulis o ano ka. Dependame, lalagyan mo ng salvame. O, paikot-ikot lang tayo dito sa limang to. Pero ang una lagi niyan, Aram, Akdam, Aksadam, ako po ay proteksyonan mo. Gabayan mo po, alalayan mo po ako, liberame, salvame. Yan. Yan po ang hiwaga ng Aram, Akdam, Aksadam. Sa YouTube po, wala niyan. Sa Facebook po, wala nagpapaliwanag niyan. Kasi po, walang formula.
Mamaya tayo kukunin ko yan.
Ano po? Sana maintindihan niyo po yan. Bawa, alam mong na ikaw ay puro mga mangkukulam, mambabarang ang kaharap mo. Isa lang, Aram, Akdam, Aksadam, dependame sa mga mangkukulam, sa kulam at barang, salvame. Ayun. Di ba? Kung ikaw may nasa panganib, ba, wala nakakita, nasa ano ka? Alam mo ano, Aram, Akdam, Aksadam. No, sa panganib, ano? Ako po'y tulungan mo. Ayudadme, salvame. Di ba? Kundi man, bago ka umalis ng bahay, Aram, Akdam, Aksadam, ako po'y proteksyonan mo, liberame, salvame. So, yan po. Kaya abangan nyo po ang mga bago kong ituturo sa aking YouTube channel, ang GIUFCI Team Lagalag, dahil po hindi kayo maliligaw dito. Pero pag kayo pulot ng pulot dyan sa YouTube at Facebook, patay kang bata ka. Marami na po dyan sa YouTube ang nasa kaliwa.
Kaya ingat po kayo. So ito lamang po at maraming maraming salamat sa muli po natin pag-upload. Ito po ay part 78.